Kalugit, kamusta po lahat? Ang customer natin from Gensan, mga kalugit, no? Dito talaga magpapalinis si tatay, mga kalugit. Ayan. Kahit malayo yan, pupunta talaga siya dito para magpatanggal ng kanyang kuko sa gilid. Ah, apat na bisis na po siya mag nagpa ano dito, nagpa mm, nagpatanggal, mga kalugit, before no first. Nakita niyo naman ang kanyang kuko before. Sobra ngayon, bongga-bongga na. Appointment lang kayo mga kalugit, basta si Mister Ingrown. Mga kalugit, punta na po sa Sherwin Ladrido Salon. Phase one, Block fifty-six, Lot six, Decoms Mintal, Davao City. Street lang mga kalugit sa guardhouse. Ayan. Very sensitive talaga. Pila edad sa imong papa niya? Pila edad niya?
Eighty, ano na?
eighty?
eighty-eight.
eighty-eight?
eighty-eight.
eighty-eight. Wow. Ay mga kalugit, eighty-eight years old mga kalugit.
Hindi yan. eighty-nine ka na, uy.
Mm.
eighty-nine na siya.
Ay, eighty-nine years old pala.
Yung last December.
I-check daw lab, tanggalan si Lupin.
Very good boy.
Ha? Oh.
Very good boy. Kasi nag-bless siya sa mga ano niya.
Hindi siya very, very good boy. Ay, dyan, dyan. Dili ka very good boy. Sabi niya very good boy daw ka. Wala man ka nag-bless diri.
<laughs> Hindi okay. Nag-joke siya.
Ouch.
Grabe, oh. Sakit, tay.
Eh.
Go.
Na.
Okay. Ay, bilat di ulbo. Ay, pitlat.
Kailangan ako nga nito eh.
Sakit? Dili.
Masakit, sakit.
Yeah.
Okay lang.
Yeah.
Maingon ta kay.
Pwede na ni.
Wala pa na.
Kailangan
Karisa diri niyo, nang diri niyo sa scalp tanggala ba? Arang araw diri oh, ng kulay diri sa taas ba nang gakuhit. Ang lubot sa kasuklay ang igamita. Dito to. Nang nang diri niyo. Ana siya nun. Net reaction. Basta may mga matatanda, mag-bless daw ka.
balay nga. Ah, bless gid siya sa tanan nga ano.
Oo.
God bless you.
Thank you. Bless.
Very, very, very good boy na gid na iya.
Thank you, Brad. Ang pamangkin kay mag-bless jud tanan diri nang dako na sa sixteen. Masulod na tanan ni i-bless niya tanan.
<laughs>
Kay gingnan jud nakon.
Oo, kay ang iban nga generation subong, di naman mag-bless.
Lalo na mag-abot ko sa balay. Maabot ko, makalimot.
Mm-mm.
Be, mag-bless ko sa inyo, be. Mga bata, mong karon kay remind, remind.
Oo.
Karisa lang. Gitanggal mo na. Ayaw ibalik ha sa scalp niya. Tanggalan ang, ku- ang kulay niya sa tunga. Hindi gamitan ng lubo ang iyang likod. Ara baro. Nang dara niya gud. Gamay lang ayo sa scalp lang ayo lang pati buhok tanggalon. Ano? Gadali ka damaw nakayadtuan. Hapit ra man na.
May party.
Kung nagpariban ka mas dugay ang riban jud.
Unsa?
Sakit tay. Ha?
Hmm. Dugo jud ay siya oh. Oh, non.
Uy!
Sakit.
Sakit na? Uy! Grabe ka naman, uy. Hindi na kasi sakit.
Hindi.
Wow.
Hmm? Tada mo. Napundo jud ang dugo ani.
Sakit kay.
No?
Nara ang otro di sila og
Tama jud nag-adto ka diri tay kay
Sakit-sakit man pero bantaon lang nako kay mo man ang tuyo.
correct.
Atong top ten muna sila pero wala to ka ante Cainta nag-first na na atong.
Ito ina magsakit kay basin di ka nakaang ikaw. May may man
Grabe si Iloilo, Miss Iloilo ay jud nakasulod sa top five, Ginoo ko.
Wala yung gown behind.
Gani kalain ang gown. Mag-alauna bala day, way panhumaan mag-alauna na.
Yan ang tunay nga kuko niya.
Ha?
Kung balik diri.
Hmm?
Kami lang din ng mga ano.
Eh, kaupat na gyud ni.
Mga ano sing hindi sing tapos ang iban.
Pero grabe tong grabe tong primero. Mga how many how many months nga magbalik ni?
Depende. Depende sa imong tubo sa kuko. Di ba four months ni?
Mm.
Eh, GenSan ka man, layo man ka, tingubo na lang nimo. Kay kung wala pa man, ayo sa pagbalik.
Oo.
Oh, di, oh, dawang puti na. Wow.
Gwapa na.
Oh.
Ito maguya.
Mestiza ni.
Na real nga kuko niya.
<laughs>
Kato ganina, nahimo lang to sakit.
Hmm.
Kaya na, amo na, paggabi, before ka matulog, patasan jud lagi mo tiil. Ah,
Hindi kaya kung kamo, no.
oo, sabunan jud kay
Dili kaya kung kamo lang mag-cut, no.
hindi, pag ano, eh, tiga, deprive eh.
Tiga jud, no.
Buhay man siyang maayo nga gamit. Naguba pa nail cutter mo. Kailangan dako nga, ano, sila oh. Nga nipper.
Pero kung ikaw gyapon, di gyapon kaya oy kung bisan na kay kompleto gamit.
Oo.
Kay magdugo lang kung ano.
Kung hindi ka kamaan, ikaw kay expert ka na eh.
Mm.
Delikado pa, maano, infection pa.
Magkat ayan gani mo ginaingnan ko gani kung sakit kay hmm, tigo edad na baya.
Ma- ma-infection pa siya. Oo.
Iba sensitive na baya sila.
Oo.
Ang tawa oh no, no. Pero last time grabe ang dugo ani. Gilugit jud kay nagdikit jud to ang ano niya karon okay okay kay nindot ang pag ano ko.
Kung sa balay ka, hindi ka na magmedyas.
Mm.
Kay para ma-open ba ang ano man na fungus.
Gam Oh, kana. Gasapatos sa perminti aw.
Oo, sapatos hindi ka medyas.
Amo di ay. Amo di ay tay. Basta gasapatos gagaingani ang kuko mo.
Diretso. Sa balay, ano ka lang, tsinelas ka lang.
Ah, gabugwa na. So mga kalugit, ayan, tapos na. So huwag niyo po kalimutan, i-like and share, pin the notification bell para update kayo lagi sa aking vlog. Ayan mga kalugit, malapit na tayo mag seven hundred thousand uh, followers sa TikTok. Sa YouTube channel, malapit na po tayo mag five hundred thousand.
Wow.
Sa Facebook page, malapit na po tayo mag four hundred thousand. So, sa mga wala pa naka-follow, kag nag-subscribe, ayan, subscribe na kay para dagan kitang lugiton. Thank you. I love you. Maayong adlaw sa inyong tanan. Happy bliss. Uh, ano, Wibis karong adlaw, ano ah.
Huwebes ba? Miyerkules.
Wibis.
Huwebes na?
Oh, Wibis ka. Kapon ang Merkules na.
Uy! Sabi ko, sabi ko, Miyerkules to bo?
Webes.
Grabe naman ang ano, oy.
Gani paspas kayo. Ayan tayo, relax na, okay na? Thank you.
Ah.